Paksiw na bangus na kahit tinik ay pwedeng makain, wala ka nang itatapon dito. Simot sarap hanggang tinik. Paano ba namin ito ginawa? Yan ang ipapakita namin sa inyo ngayon. Para nga po sa ating paksiw na bangus na kain pati tinik, gagamit po ako dito ng 1 kilong bangus. Ito po siya. Mataba po yan, oh. And then ito po, nalinisan ko na po yan. Pero, ibabad ko po yan sa tubig na may asin para po tuloy mawala yung dugo niya. And then malessen po yung lansa. At least 30 minutes po. After po mababad ng isang oras sa tubig na may asin, ito na po. Binanlawan ko na po yan. Huwag po kayo mag-alala, hindi po yan magiging maalat. Mas maganda po yung kulay niya kapag binababad po sa tubig na may asin. So ready na po ito para iluto. Maglalagay lang po ako ng luya. Kalahati lang po muna. Sibuyas. And then bawang. Arrange po natin yung mga isda. Maglalagay po ako ng paminta. Yun po natitirang luya, sibuyas, bawang, siling haba. Maglalagay din po ako ng coconut oil. 1/2 cup po yan. Nasa inyo na po yan. Pwede pong olive oil or kahit anong oil po. Maglalagay din po ako ng 1/2 cup ng suka. Maglagay din po ako ng asin. And then, bay leaves po. 3 piraso lang po. Huwag yung masyadong damihan, magmumukha po yan adobo. Lastly, water po. Level lang po dun sa isda. And then ito po, lutuin natin dito sa pressure cooker ng up to 2 hours. Magsisimula po ang 2 hours kapag tumunog na po yung ating pressure cooker. Nag-start na pong tumunog yung ating pressure cooker. So hinaan na po natin yung apoy. Low fire na lang po. And then dyan na po mag-start yung 2 hours na timer natin. Makalipas po ang 2 oras, eto na po. Siya po pala, bago nyo po bubuksan, pasingawin nyo po muna yan ha. Huwag nyo pong bubuksan nang may pressure pa po sa loob. Ayun no. So ito na po, try na po natin kung talagang makain po pati tinik.
Ito na po yung naluto ko na paksiw na bangus, kain pati tinik. Ang bango ng amoy. Kasi po, coconut oil yung ginamit ko dito. Sambo po yan ha. Nandiyan pa po yung tinik niya. Kalambot. <laughs> Subukan nyo ito, hindi hindi kayo magsisisi. Napakasarap. Bye-bye.